Good morning, guys. Sarado natin itong pinto. Wow, what a nice weather today. Good morning. Welcome back to my channel. Yeah. So, gagawa tayo ng ano, guys. Maglalakad lang ako. Grabe, ang ganda ng araw. Look, ah, da. Tingnan mo yung mga puno ng kahoy, guys. Oh. Ayan. Natuyot na siya pero parang meron na siyang sumibol, oh. Kasi malapit na namang matapos yung ating winter. So, lalakad tayo. Ang ganda ng araw ngayon. Ngayon lang ako lumabas ulit. Lola mo, naka-attire. Malamig. Pero may siguro nagtataka kayo, hindi ko na nakasama yung mga apo ko sa vlog. Hindi ko na, ay, ganda. Hindi ko na, dito ako, guys, naglalakad papunta. May bibilhin lang ako, pero may dala akong bag. So, tuloy natin yung kwento. Siguro nagtataka kayo, hindi ko na nakasama yung mga apo ko sa vlog. Kasi pinagbabawalan na ako. Binawal na ni Kano, ayaw niya ipakita. So, ang dami kong binura sa vlog, sa video. Parang pinrivate ko na lang, siguro nasa 400 videos ang inano ko. Look at that. Ang tinanggal ko. Ngayon lang ako nagsalita. Ayoko sanang magkwento. Pero yun ang totoo. So, hindi ko na sinasama sa vlog kahit marami kaming video ng apo ko. Lalo na si Tanner. So, di ba? Tingnan niyo yung pangalan ng channel ko. Hinihingal ako. Sa My Life in Seattle na. Hindi na yung Lola and Tanner's TV. Wala na yon.
Hi. Hindi na yung Lola and Tanner's TV, guys. Kasi nga, hindi ko naman nakasama yung mga bata, lalo na si Tanner. So, susunod, ikukwento ko sa inyo lahat. Grabe, ang ganda ng araw pero malamig pa rin. Todo attire ang lola mo. So mamaya, saka ko na ikwento lahat. Ano lang yan, pang start. So, lakad muna tayo. Araw, look at that. Sobra. So, kabili na ako, guys. Dito. Look, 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 look. Bumili lang ako ng dishwashing at saka olive oil. Maraming mantika doon pero yung olive oil ang binili ko. So, may dala na akong bag para hindi sayang. Okay, lakad na naman tayo, guys. Yes, yan. Galing ko dyan, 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 dyan. Ikot, ikot, ikot. Yan. Parking lot. So, lalakad lang tayo. Lola Miss, and shoes. Okay. Let's go. Ito lang binili ko. Pag nag-cake pwede. So, ito lang, maliit lang. Ayan, guys. Ayan, ito. Ang ganda ng araw. Sobrang init pero yung attire ko kanina panlamig.